Mas pinaigting ng MMDA ang pagbabantay sa EDSA Busway at sa mga dumaraan dito. Ano naman kaya ang reaksyon ng mga motorista? Live mula sa EDSA Busway, may report si Bernard Ferrer. Bernard?
Dayan, hati ang opinyon ng publiko kung dapat bang payagan o hindi ang mga pribadong sasakyan na dumaan sa EDSA Busway kung may emergency situation ang mga ito. Para sa ilan, dapat payagan ang mga pribadong sasakyan sa EDSA Busway kung may sapat na rason. Pero ang ilan, pabor naman sa ginagawang paghigpit ng MMDA.
Tama lang yun kasi nakakabala dito sa bus lane eh. Kasi nga, kapag dito sila dadaan, wala na yung kwenta itong bus lane namin.
Dapat payagan talaga. Lalo na pag emergency kasi buhay ng tao nakasalalay ron.
Kahapon, isang SUV ang binigyan ng violation ticket ng MMDA bagamat sinabi ng driver na may emergency siya kaya napilitang dumaan sa EDSA Busway. Para sa MMDA, disiplina ang pangunahing layunin nila kaya pinaigting nito ang panghuhuli sa mga motoristang pilit na dumadaan sa EDSA Busway. Ang EDSA Busway ay eksklusibong dinadaanan ng mga pampaserong bus mula Monumento sa Caloocan hanggang Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX at vice versa. Pinapayagan din na makadaan sa EDSA Busway ang mga ambulansya, truck ng bombero at pulisya kung may lehitimong operasyon. Gayon din ang sasakyan ng Pangulo ng Bansa, Pangalawang Pangulo ng Bansa, Senate President, Speaker ng House of Representatives at Chief Justice ng Supreme Court. Sino mang lalabag ay pagmumultahin ng 5,000 piso. Dayan, traffic situation tayo. Mabilis ang takbo ng mga sasakyan sa bahagi ng EDSA Pasay Rotonda southbound patungong Roxas Boulevard at Macapagal Avenue. Pero may bahagyang pagbibigat ng daloy ng mga sasakyan pagsapit ng EDSA Pasay Rotonda northbound. Paalala sa mga motorista ngayong Huwebes, bawal ang mga plaka na nagtatapos sa 7 at 8 mula alas 7 ng umaga hanggang alas 10 ng umaga at alas 5 ng hapon hanggang alas 8 ng gabi. Balik sa iyo, Dayan.
Maraming salamat sa iyo, Bernard Ferrer.